Ang sabi nga ni TikTok Idol mga par ay nilagang patola mga idol, isasawsaw mo sa buro mga idol. Napakasarap nito at malinamnaw ang nilagang patola. Wala, ulit ulit, tikto tikto. Nilagang patola mga idol, isasawsaw mo sa buro mga idol. Napakasarap nito. Yawn, kuhang-kuha mo par. At wag na muna tayo kain ng pares dahil itong nabili ko ay puro taba. Mas gusto ko muna itong nilagang patola at talong. For today's video nga pala mga par ay gagawa tayo ng kakaiba dish. Walang sinabi yung gravy ni Jollibee dito mga par at ang toyo kalamansi ni Mang Inasal.
Aba, matindi!
Ang gagawin natin ngayon mga par ay ang buro mga par na galing pa ng Mexico. Mexico, Pampanga mga par. Ayan mga par, oh, ang buro mga par. Ito'y gawa sa bigas na pagiging kanin at nilagyan ng isda mga par, yung tilapia. Gigisa lang natin yan mga par sa luya, bawang, sibuyas. Mga par, masarap to mga par, buro. Dito natin isasawsaw yung mga nilaga nating patola at talong. At syempre lalagyan mo ng tubig yan mga par hanggang sa lumapot. Masarap tong sausawan mga par. At ito na mga par ang itsura ng buro mga par. Kanin to mga par na may isdang tilapia na nadurog na. At syempre lalagyan ko na ng pampalasa mga par. At syempre lalagyan ko rin ng asin mga par. At syempre ang siling durog mga par. Ayan, oh, napakasarap nito mga par. At ayun na mga par, oh, napakalapot na. Wala talagang sinabi yung gravy ni Jollibee dito mga par dahil kakaiba tong sausawan natin gawa sa kanin at tilapia. Siyempre mga par, titikman ko muna kung tama na ang kanyang lasa at ulit, ulit, ulit. Okay, ulit ano, yan oh. Yan, pangalawang tikim na yan mga par. At iyon nga mga par, napatamsap na nga si Boy at masarap na nga. At syempre maglalaga na rin ako dyan ng patola mga par. At ayun mga par, oh, patola nilaga, napaka green, green na green mga par ang kulay. Napakasarap to isawsaw mga par sa buro. At syempre ang ating eggplant mga par, lalagyan ko lang ng tubig din niya mga par at pakukuluan ko mga par. At yan na nga mga par, kumukulo na ang ating nilaga. At syempre hahanguin na rin natin yan mga par. At ilalagay natin sa plato mga par. At, at ito na mga par ang aking ulam ngayon, nilagang parehas. Nilaga lang sa tubig yan mga par. At ito naman ang ating pinakamalupitang sausawan mga par, ang burong isda ng Mexico, Pampanga. At ayun na mga par, naglalagay na nga ako ng sauce. Ganyan lang par ang pag-ulam nitong buro. Parang gravy lang din ang style nito. Ayan oh. Oops, so maglalagay ka lang sa gilid ng plato mo. At syempre, ano pa ginagawa natin dyan mga par? Tara't kainin na natin ang nilagang patola at nilagang talong. Ayan oh. Napakasarap ng mga par. Yung pares kanina rin mga par, initsapera ko na kasi mas gusto kong kumain ng nilagang patola. Sabi nga ni Idol TikTok, napakasarap ng nilagang patola na isasawsaw sa buro mga idol. At ayun na nga mga par, talagang malinamnam ang sabaw ng nilagang patola. At syempre napakasarap din talaga nitong buro mga par. Yung mga mayayaman siguro mga par, hindi nila kilala tong buro na to eh. Pero sa akin talagang masasarapan talaga ako sa buro. Kanin na, may kanin ka pa. <laughs> Joke lang. Sausawan yan mga par, buro. Karamihan nito mga par galing to sa mga sa may Pampanga. Marami dyan mga buro.